Alright, so welcome back. So for today's video, magpapalaway na naman tayo ng isang napakasarap na pagkaing probinsya, mga idol. So ngayon po ay gagawa tayo ng kilawing dalupapa. So shoutout po sa lahat ng mga nakaka-relate dyan kung gaano kasarap ang dalupapa, no? Isang klaseng pusit na sobrang lambot. Okay, so hindi na natin papatagalin. Ipapagayat na natin yung mga sili na sobrang dami. Siyempre, kailangan yung mga sili na yan para lalong sumarap yung kilawin natin, no? Anyways, kahit hindi naman masyadong ganun karami yung mga ingredients natin, hindi na kailangan kasi sobrang fresh niyan na gumagalaw pa nga yan, mga lodi. At sayang nga po, hindi ko naipakita sa inyo kanina na nagre-rainbow-rainbow pa sa sobrang ka-freshness ng ating, alam nyo yun, sobrang fresh ng ating dalupapa kanina, gumagalaw-galaw, nagre-rainbow-rainbow pa yung kanyang skin. And syempre, binigay lang to sa amin. Sobrang salamat sa nagbigay nito. Alam mo na kung sino ka, hindi na kita i-mention dito. At shoutout na lang po sa lahat ng mga, alam nyo yun, natatakam dito, lalong-lalo na yung mga OFW nating magigiting na nasa ibang bansa, na pinaglalaban or nilalabanan yung homesick para lang sa family nila. So mabuhay po kayong lahat, mga idol. So nagkakabulol-bulol tayo kasi parang tumutulo yung laway ko habang tinitingnan tong video natin na to. So ayan na, kasama ko pala dito, i-shoutout ko lang si Joy Minching from Valencia na syempre ang lead guitarist ng Sticky Light Band na si Gawix Jaime Ramirez. So iyan na nga guys, siya yung nag-aano dyan. At syempre, hindi na natin papatagalin yan. Titikman na natin yan. O, tinikman na nga ni Gawix at sobrang sarap nga naman talaga. At makakalimutan mo yung pangalan mo sa sobrang sarap, guys. Sabi nga po dyan ni Gawix Jaime na hindi niya ipagpapalit sa anong karne. Ayun, alam nyo na kung gaano kasarap yun, mga idol. No, shoutout nga po pala sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, mga naniniwala, especially sa mga shares natin dyan, mga solid reactors, sa mga nagko-comment, nire-replyan ko lahat yan kasi nare-replyan pa naman. Umabot ka hanggang dito, huwag mo kang kalimutan na i-follow at i-subscribe ang ating YouTube channel. Hanggang sa muli.